Katropa, so magdi-deliver tayo ngayon sa Dagupan. Ayan, so meron tayo ditong tatlong large na dilaw na black na nasa likod ko. Ayan, so tara mga katropa, samahan niyo ako. Yumminess! Ay mga katropa, so andito na tayo sa Semionas. Ayan, so safe na safe tayong dumating dito. Ayan, deliver tayo ng drawer cabinet. Yumminess! Mag-deliver ng mga Essence Black Kutsinta. Next naman natin ay mag-host tayo sa isang birthday at uh, first birthday at binyag. Kaya mga tropa, tara! Ay mga tropa, so nandito na tayo. Ayan, dito yan sa may Palacio de Joy. Ayan, sa mga gusto pong mag-celebrate, ayan, at need ng event place, ayan, dito lang yan sa Barangay Cabatling. Ayan, tapat ng Red Gas Station. Ayan, mag mag-gym, meron din fit zone dito, may spa. Ayan, so meron din ditong laundry shop. Ayan, so dito na tayo sa event. So, ay mga tropa, so tapos na tayo nag-host. Ayan, so meron pa tayong take out. So, sa mga gusto pong gumawa ng hosting, ayan, message us. Thank you!